Hello mga momshi! Saan po tayo ulit ngayon? Doon po tayo ngayon sa bahay ni Choyans.
Ay, watay kuan torang dulog ha.
At nakita niyo naman, um, madami kaming pupunta doon.
Oy, wa ka dulog. Wala na. Ihatod lang gay may anak ba ay na maghula ay kuan.
Uh, kahit kun- konti lang kami ngayon pupunta kaysa nung una. At masaya naman kaming pupunta. Ayan guys, so si Choyans ay masayang masaya kasi nga gustong gusto niya talaga uuwi siya kasama si Madam Brenda doon sa kanyang bahay or sa bukid. Oo, di ba? So kami lang, o di ba ang saya kahit kami lang. Kaya, let's go! At dito naman tayo sa baba ngayon, ah, kung saan po yung kalsada.
So ayan na guys, papunta kami sa bahay ni Chuyan at doon kami magla-lunch.
Ah, yan po yung sasakyan po namin, yung dalawang dulog.
Ayan. So ayan na po sila madam.
At medyo um, isa lang po yung dulog namin na nakausap.
At ito yung sasakyan namin dulog. Magdudulog lang po kami kasi kulang kami ng motor.
At ah, naghanap kami ng isa pang dulog para magkasya kami lahat kasi sa isang motor, ang sasakay sa isang motor ay si Britney at saka si Rhea.
Oo. Diba? Mm. Ayan sila.
Sa isa namang motor ay mag, ang mag-asawa na si Simple Amore at kanyang asawa. Ay, ang asawa nga. So ngayon mga mamshi, uh, alis na kami. Andito na kami ngayon sa biyahe. Oo, palabas na kami dito sa um, saan. At dito na nga tayo sa saan na guys. At ngayon, papunta na tayo kung saan po yung daanan papunta kina Choyans. At dito tayo ngayon, madaanan muna natin yung sementeryo. Oo, dito po yung unang sementeryo, ang old na cemetery sa saan. Ma madaanan muna natin. Dito po uh, nilibing po yung mama ni Ansing at ang papa ni Brenda dito po sa cemetery na to. O, di ba? Ito yung lumang cemetery at yung pangalawang cemetery ay dito po yung mga mga mayayaman na um, nilibing po dyan. Pero mahal-mahal, medyo mahal yung lupa dito. At do, dito doon naman sa dulo, sa natubo na tinatawag, ay doon po ay malapit kay kina Argel. O di ba nadaanan na po namin yung bahay ni Argel. Dito po yung bahay ni Argel Banda. O. So ngayon guys, di ba ang ganda ng ano, tanawin dyan, sobrang fresh kasi forest view talaga. O di ba? So ngayon dito naman tayo bababa sa daan kung saan uh, bahay ni Choyans at dito tayo maglalakad uh, kasi mas nauna kami dito kasi pinupuntahan pa, pa muna ni Brenda yung um, bahay na aayusin kung saan po um, mag-ano si Brenda, mag, magtanong siya kay Mad, kay sa pamilya ni Choyans kung pwede bang aayusin yung bahay nila na luma kaysa doon sa bukid kasi mas maganda daw yung um, may uuwian silang magandang bahay kaysa doon na lang sila lagi sa bukid.
So dito tayo nagbabalik. Um, today's video ay hindi siya maputik yung ating daanan kasi pumunta tayo dito. Sobrang putik talaga guys. Ngayon, nandito na kami sa lugar nila Choyans at uh, bababa na po kami papunta doon. So yung gagawin namin doon ay mag-lunch lang naman kami dito. At gusto lang naman kasama ni Madam na makasama yung family ni Choyans at um, may ano lang naman, may um, gagawin dito si Madam.
Yan po talaga ang purpose ni Brenda na kausapin yung kanyang family. Kaya marami, may nag-sponsor kasi na uh, bahayan sila Choyans. Kaya tinanong muna ni Brenda at kinumpronta niya ang magulang na kung pwede ba.
Kausapin lang niya yung magulang niya
At ngayon, ang nakausap naman ni, ni Brenda mamaya, so baka papayag yon.
about um, private conversation.
Kaya abangan na lang natin kasi wala pa sila eh.
Diba? So, bababa tayo.
Kami po yung nauna. Tiningnan, tiningnan pa nila yung ano, at ayan po yung asawa guys, oh, si J four.
Diba? Ayun po yung asawa, guys. Mm-mm. <laughs> Ayun po yung asawa. Oh, ayan po yung hanap-hanap. Ayan po nagkukuskus yung asawa ng mais. Mm-mm. Andito si Uncle, oh. Mm-mm.
Mother of all the mothers of
Ang dami palang ano dito, oh. May mga mais pa sila, oh. Hi! Ito pala yung mais. Ang daming stock pala ng mais. Diba? Hmm?
A day unsa man?
Ayan yung gamot sa arthritis.
Ha?
Unsa di na?
Once a day na siya? Mangutana ka? Ginoo ko.
Wala na ko nalimot ko kung
Mangutana jud ka dosage ani
Ah, pila na kami miligram.
Ah, once a day lang.
sa arthritis.
Once a day lang yung arthritis.
Ang arthritis, once a day lang.
Ingnan nimo ni once a day kada sakit pa gyapon imong lawas? Sure ba? Kada kuan lunch siguro, lunch.
Basta mahuman kag kaon.
Human nimo kaon, mag-inom ka pero kaisa ra siya sa kadlaw kani.
Pag sumakit lang yung ano.
Kana atake kasi mga arthritis, imnon na nimo niya.
Isa lang.
Kanang unsa ni siya? Tapos kung namoy lagnat ay namoy kanahilantan mo, ang imong imnon pangit, pamili lang ani or kani.
Yung kulay.
Ha? Basta kani ang arthritis ni sakit nimo. Kani siya sa hilanat. Ha? Bawal sa bata ni ha.
Si nanay.
Ayan.
Kabalo na ka ani Col? Kani siya Col. Kaning Neozep para ni siya og siponon or ubuhon o ana Neozep.
Nga nila hagdanan.
Ante kabalo na ka ni ante na.
Ate mong tubig be. Og palit at kuan be.
Ah, napod kay kuan paracetamol
Mineral be kay
Trangkaso.
Biogesic mag lanat hilanat duwa na ka stop.
Para kuya mo.
Nya kani bitaw siya ante ug mo mutukar ang iyang arthritis paimna siya ana human niya kaon kay isa ra sa isa ka adlaw.
Isa ra. Basta pag sumakit lang.
Nya kani inig magkalibanga mo loperamide. Mm, loperamide.
Kana magkalibanga.
Oo, magkalibanga. Oh, butang sulupin.
Ito bisa ilang nakita na mo siya sa merkado.
Ayan. So, good luck sa tambal.
Nagyapit di sa ilang balay kay vlog ni.
Dito na sila.
Hapit mi nga hugmo. Ginoo ko ilang balay.
Mm-mm. Ah, kita ba di mo dito?
Dito na pala si auntie, guys.
Hmm, dito na sila dito, di ba? So, ayan na guys. So, naglapag na po kami ng aming lunch at kasama po ang family ni Choyans dyan kasi na, mahiya kasi yung family niya na makisabay sa amin kumain.
Ay tubig ko tingnan Ako. Tumbler nga gamay, kato gamay.
So, ngayon, uh, nilapag na lang po lahat at binigyan na lang po sila ng pagkain doon sa taas, doon sa kubo na yon, sa harap ng aming pagkain.
Tapos na. Unsa man nangaon na sila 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 mama. Ay ilang kanon dito. Yata na nang isa ka
So ngayon guys, uh, nakausap na pala ni Brenda yung papa niya at yung mama niya na um, tatrabahuin yung kanyang, ang kanilang bahay doon sa baba. Na natingnan na po ni Brenda kanina kung anong kulang, anong kailangan, anong tatrabahuin. At Nakit, nakasama pala niya yung mama ni ni Choyans doon sa bahay na luma kasi ay, sa bahay sa baba kasi nga nakita pala sila doon sa merkado nung pagbili nila ng um, gamot. Nakita pala nakita pala sila doon kasi di ba nauna kaming pumunta doon sa bahay ni Choyans. Nakita nakita pala sila doon sa merkado at ngayon um, kasi yung mama ni Choyans pumunta daw ng um, barangay kasi nang nanghihingi daw ng ayuda doon sa barangay. So nabigyan naman sila. So um, ngayon kinausap na nila ni Brenda yung papa niya at mama niya. So pumayag naman si si tatay at saka si nanay na trabahuin yung kanilang bahay para may mas may maganda silang uuwian, sisilunga, ah, sisilungan kasi yung followers na nag uh, mag, magbigay ng tulong ay kaka- kailangan daw daw kausapin daw yung magulang.
Ano yung radyo lugar? Hugas daw, sabon.
So kaya nga nandito kami, kinausap ni Brenda at finally pumayag naman yung magulang niya na trabahuin yung kanilang bahay. So ngayon guys, ang alam ko po, um, tatrabahuin po by next day. Next <clears throat> next day kung kung ano ang ano kasi nga may may pin, may tita po din si doon si Choyans na siya po yung um uh, mag-aano mag mag magsabi kay Brenda kung anong kailangan kasi nandun naman sila Brenda, tiningnan naman nila kanina, so di ba? So abang-abang na lang tayo guys sa mga update sa bahay ni Choyans at sa kanyang sa kanyang family. At syempre nag-offer din pala si Madam na kung pwede kasi para hindi sila mahirapan, um magtrabaho pala sila dito sa hinaguan ng uh, mag ano ba mag ano ng damo, magbaso kung baga, magdamo-damo sila dito. Ang araw po na ibibigay ni Brenda ay five hundred pesos. Um, kung, kung papayag naman sila, ino-offer sila ni Brenda kaysa maghintay daw sila doon sa bahay na wala namang ginagawa at um, ano naman, maghintay sila ng pa, kailan yung um, uh, harvest ng niyog, harvest ng ganyan, ganyan. So di ba, sabi nga ni tatay kanina, narinig ko, three months pa daw bago ang harvest ng niyog. O, so, three months pa daw, sabi ni Brenda, o, o ba, o ano ngayon, three months pa ba kayo kakain? Kasi maghintay pa kayo doon sa ano ninyo, sa sa niyoga na kailan kayo mag-harvest. Kung ako sa inyo, pumunta kayo sa bahay, um, kung gusto niyo magdamo-damo, di magdamo-damo kayo, bigyan ko pa kayo ng five hundred daily. Di ba? Mas masaya, dalawa kayo ni tatay at nanay. So, to, um, daily niyo is one thousand. Ilagay, palagay natin sa isang linggo, magpunta kayo dalawang beses lang. So, may, may two thousand kayo sa apat na araw kasi dalawa naman kayo. O, di ba? Mas maganda, mas masaya yung ganun. Kaya ang bait talaga ni Madam, di ba? Kaya pala pinag, uh, binibless Madam kasi sobrang bait niya. Ganyan si Madam tumulong. Walang ano, walang los-los balungos. Kaya yan lang. Kaya nga kaya kami pumunta dyan sa bahay ni Choyans. Yan talaga ang purpose namin. Kaya good luck, Madam. Good luck, Choyans. Good, good luck, nanay and tatay. At sa bahay ni Choyans. Kaya bye! Ayan guys. Oh. Kakain muna kami ng mga mamshi.
Kani I B dia, maayo I B sa imo. Unsa na di battery o saksak?
Agsara mo tanaw sa kuno.
Solar.
Kauli ko sa balay.
Ah,
Ano ba uli
asa kayo umilit eh?
Sa Puerto.
Wala dong ba banana dong ba?
Kandang wa. Kila ka ni Garcia wala.
Ah, may solar na sila. Very good eh.
Garcia. Garcia ba nga
Muna. May man
Nay spot.
Di na kayo board dito.
pagumangkon ni Makalisa sa una.
Pwede ba mabutangan sa pumbilya kay nanay para sa suga.
Ah, oo. Atay garaa bata sa kunsar may sakyan dala dala niya.
Nanay dagat.
Yung daw naman.
Dili ba gid nagbaton di mama kay mahal kuno.
Service mga tato yung mga service. Ay, trabaho siya.
Mahal kuno dili sa palit kay mahal kuno.
Dili, sige makita ba niya sad?
Kumaayo na kay naay solar.
Iya gid lugar. Ambot na ko. Di ko katulay iya bato dili na.
Yati na bawal ba ko sa manok. Puso lang gid ko an.
Ato mga classmate sa kuan ba?
Classmate sa day mo, de?
Alag-alag.
May plato sa ilalim ha.
Sila classmate sila ni ma- ate mo Michelle.
Ilalim sa puso.
Batch man niya kami tulo ha. Ako mi upat. Sabay mo si Ivy kato isa.
Gipord.
Mm. Si kato si kuno mura nagbabae si Arong oh.
Ay, bawal bawal.
Si anong bayuta to?
Tuchay na.
Ay, ang kwan ba? Mangod ni Gisa. Dito magpunta sa balay, ga balik ka bulat may ganina dito. Kita niya, ito nga. Hoy, basig imo ito din mo asawa sa mo kuya, dito. Pagmangko igsoon. Ah, pagmangko niya. Ingon sa atin niya, di ba? Abi ng Pedrano.
Ah, si kuan nga ba? Ninya og ay, ninya si Ninya Pi og si Direk Direk ba?
Yan dayon.
Bungga kay nakasal ba?
Direk.
Hmm.
Uy, yun lagi nga. Bungga kasal. Utang itong grabe.
Oh. Sa una ba guys na ba na Direk sa una kang ninya.
Uy, lami kay puso.
Ala.
Kami magdahom nga mag-adto mi merkado nakita ko
Ito na nagila sa kuan. Basta mi anak sa elementary. Ang pa niya ibi.
Di ka di ka man isap.
Hmm.
Uban mo ni ate.
Damo na nga sa elementary ang nagdayon. Ito si I B. Niya Jeric.
Wala, wala na na hakatiman.
Yan oh.
Libi kaya magpa-video sa ko gamay brief be. Video sa ko brief.
Saan tubig?
Natin.
Leo, bye-bye. Ayan po, mapaiwan po si ano.
Yuta mo, wapit na sa iyang lulad na.
Ang bag ba? Suka na ha, mayo.
Adi na sa
Kalimutan yung suka.
Mo di- dito na lang ko, mo diretso mo sakay mo.
Bye-bye, ma'am. Mami, thank you.
Oy, lamin ka call.
Bye-bye.
Salamat. Nay, nay.
Ato na ko ah.
Choy.
Tumbler daw.
Nasa pa.
Doon na
Una na guys. So, ayan guys. So, tapos na kaming um, mag ano dito, mag mag ano, mag tawag na.
Ah, mag, mag, ano dito, mag-lunch. So, ayan. Uwian na guys. Ayan, paakyat na po sila lahat. Ah, hiningal ako.
Ay nag ay nagdisko-disko na doon pala.
Allah, may paguro kay kusog kay mulakaw.
<laughs>
Hindi ka poy.
Hiningal na ba ang lahat?
Ay, gihingal na gyud.
Kapuya kay.